So ayan guys, welcome back to my channel. So to this video ay ipapakita ko sa inyo yung aking mga tinanim na mga vegetable. Kasi lahat sila ay nagsitubo na guys, yung ating mga cucumber at iba-ibang variety ng mga vegetable. So ayan, pero guys, kwento ko lang naman, nagtanim ako ng pechay at saka ng lettuce, pero nasayang hindi umubra kasi nga sobrang init yung lupa niya. Pagka halimbawa maghapon siya, ayan, mainit sa ilalim. Kaya kahit na dinidiligan ko, talaga namang hindi umuubra. Siguro pagka medyo lumamig ang panahon, tsaka na lang ako magtatanim ng pechay at saka ng lettuce. Kasi pag sobrang init naman, hindi talaga umuubra. Marami naman din akong binhi pa dito. So, hindi ko na lang sasayangin. So guys, ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga tumubo kong mga tanim na vegetable. So, unahin natin yung ating mga cucumber. So, ayan, cucumber yan lahat, papunta ron. Ayan, marami yan guys. So, naglagay na rin ako ng mga ganito guys, balag. So, magdadagdag pa tayo ng balag kasi nga maraming mga kailangan gumapang dyan. Yung ating ampalaya, tsaka yung kumain ako ng melon, itinanim ko na rin, tumubo din guys, at saka ng pakwan. At saka yung mga gumagapang pa, ano pa ba? Sitaw. So, ayan yung sitaw, nag-uumpisa na rin. Ayan, doon, papunta pa doon guys. Iba naman yung tanim doon sa bandang taas, dito baba ito. Bandang baba ng aking bakuran ito. Doon sa may banda doon sa gilid ng daanan guys, marami pa doon, namumunga na rin yung ating okra. Ayan, kaya lang ang problema ko, nilalamgam yung okra. Hindi ko alam kung ano ilalagay ko sa okra. So, ayan, ito naman yung ating gumagapang na patola. So, ayan, aakyat tayo ng konti. Bandang taas, ipapakita ko sa inyo ang ating mga namumunga ng mga okra. So, ayan. So, yung ating okra, ayan, may bunga na, binalutan ko. Yung isa nga, matigas na siya. Problema ko, mayroong mga langgam, kinakain ng langgam, siguro matamis. Ayan, oh. At ang ating mga kamatis, namumulaklak na siya, guys. Ayan. And ang ating, ayan, ito yung ating Mga iba't ibang gulay. Kangkong yan. Ito yung kangkong na sinabit ko. Yan. Meron din tayong Chinese kangkong. Ito yung Chinese kangkong niya. Binukod ko siya, guys. So, ayan, mainit na. So, papaya. Marami tayong iba't ibang variety ng mga gulay. So, ayan. Nagsombrero ako kasi nga abutan tayo ng init. So, ngayon ay idadagdag ko lang. Ang gagawin ko ay yung gagawa ko ng pataba, guys. Yung mga dahon ng saging na tuyo. Ayan. So, ayan guys, ito yung dahon ng saging na tuyo na. So, ang ginagawa ko ay pagpiraso-pirasuhin ko ito. Ayan. Kasi nga, binabasa ko to, ginagawa ko tong fertilizer. So, ayan. Ganito lang ang ginagawa ko, guys. Ayan. Tinatadtad ko para So, marami tayong mga tuyong dahon ng saging. Meron akong area kung saan ko nilalagay ang ating saging. So, ayan. Dito yung area ko. Ito. Dito yung area ko. Yan. Lahat ng mga nabubulok, dito ko nilalagay yan. Saging, mga nabubulok sa kinainan doon sa kusina, guys. Yan ay nilalagay ko dyan para gawin nating pataba sa ating mga halaman. So, kung anong makita ko na ginugulay namin, itinatry ko siyang patubuin, guys. Katulad ng kamoteng kahoy. Yan. Kahit hindi maglaman yan, pwedeng-pwedeng gulayin yung dahon. Kasi alam mo, kaming mga Bicolana ay mahilig talaga kami doon sa mga gulay. Mga bata pa kami, like yung Chinese kalunggay, malunggay, or yan, dahon ng kamoteng kahoy or kamote. Yan ang mga kinasanayan naming gulayin sa probinsya. So, ayan guys. Thank you very much sa sumusuporta sa akin sa aking YouTube channel. Papasalamat po ako sa aking mga subscriber.
At sana po, more, more subscriber pa po ang ating dumating, no? At sana maraming manood, maraming mag-view para makatulong sa kabuhayan ko, guys. Kasi, you know, ang hirap ng buhay ngayon. The same time, nagtatanim ako or ginagawa ko yung mga routine ko every day. Kung hindi nagtatanim, ako po ay nagtatahi. So, nitong lately ay hindi ako nagba-vlog sa pananahi ko kasi nga napakainit dun sa aking pwesto. So, hindi ako dun nagba-vlog kasi nga init. So, although nananahi pa rin, pero madalas nandito ako sa garden pag morning. So, ayan. Bukod sa pagba-vlog, nagtatanim na rin ako, pakipakinabang na rin para pagdating ng panahon, meron tayong maani. Makakasave na rin tayo sa ating kung ano man po yung masave nating kaunti sa pera natin, kung ano po ang dapat mabili, at least save na kung mayroon tayong libreng gulay. So yan, mahilig talaga ako magtanim, guys. Nagmana ako dun sa tatay ko nung mga bata pa kasi kami. Yung tatay ko talaga mahilig magtanim. So ayan, nakikita ko siya na nagtatanim sa probinsya. So ayan, dahil syempre, di naman ako mahilig di ako mahilig baga sa lakwatsa sa kung saan-saan, yan na lang ginagawa ko, binibisi ko yung sarili ko sa pagtatanim. So ayan nga pala, nagpapasalamat ako dun sa nagbigay dito sa, ayan, parang net. May nagbigay sa akin ng parang net na yan. Ayan oh, ganda eh. Ayan. Binigyan ako kasi sabi, maganda daw ito. Lalo na yung pag sobrang init ng panahon, natutuyo yung mga pananim ko. So, binigyan ako ng net. Maganda talaga. Pagka masikat ang araw, malilim siya. Ang ganda niya, guys. Thank you kay Cindy Conde. Nagbigay siya sa akin yan. Lumipat kasi sila ng house niya. Maraming ibinigay si Cindy Conde sa akin. So, thank you sa kanya. So, ayan, hanggang dito na lang yung aking vlog o video. Thank you for watching and please subscribe and click the button, the bell button, para ma-update kayo sa mga susunod kong video. Thank you for watching, guys. See you my next vlog.